Hello guys, for today's video, ayan mga langga. Pumasok na yung aking uh, remittance sa aking Gmail. Pero ang pinagtatakahan ko is hindi pa talaga siya pumasok sa aking bank account, bank account ng aking anak. Ito ay pangwalong sahod ko na. Pangwalong sahod ko na ito. Pero na, di ko alam kung na-delay ba to o na-traffic ba, saan banda ba to na-traffic. Inaantay ko kasi bukas is July three na. Ayan, hindi pa siya pumasok. Itong sahod ko na to ay medyo kalaki-lakihan para sa aking mga content creator na syempre, yung mga nag-uumpisa pa lang, no, pagbibigay tayo ng motivation dito na uh, wag sumuko kahit ganito ang nangyari sa atin. Wag tayong sumuko, upload pa rin tayo ng upload at baka sakaling mag-viral tayo. Ang mga ginagawa ko dito, mga basher, mga basher ko nga pala, no, big shout out dyan sa lahat. Ako po ay nagre-reaction video. So one to two minutes, three minutes yan. Tapos ginagawan ko yan ng kwento. Pero yun na nga lang, ito kwento talaga to. Ang pinagtatakahan ko kung bakit yung aking sahod ay hindi pa pumasok sa bangko. Samantalang, nandyan na yung unang payout ko. Andun, sa Gmail din yun. At nandun na yung aking remittance. Mismo remittance. Kasi hindi kayo makakatanggap ng uh, sahod sa inyong Facebook page kung wala yung remittance. Kailangan bago kayo magdot-dot o bago kayo mag-withdraw ng inyong pera sa inyong bank account nyo ay kailangan nandoon ang remittance. Ayan, para katunayan na antimano na pumasok na yung inyong pera sa bangko. Pero ito ang pinagtatakahan ko, nandyan na yung remittance ko, wala pa yung pera ko. Ang nandoon pa rin yung dati kong sahod kasi itong sahod ko ngayon is pangwalong sahod ko na dito sa aking Facebook page. So anong nangyari? Di ko alam. Ayan, di ko alam talaga kung bakit. Inaantay ko pa at ngayon tumawag kayo, tumawag ako sa aking admin si Proud Bislog. Ayan, big shout out yan kay Rolling Rinquesa. Ito yung aking admin. Is marami daw talagang ganyan ang nangyayari sa Facebook page na kahit sumasahod ka na, nandyan, basta importante, nandyan yung remittance, andyan yung resibo katunayan kasi pwede daw yung ipakita doon sa teller na katunayan na mayroon nang galing sa Facebook page na sasahurin mo. Nandun na yung resibo na remittance, remittance to bank account. Ayan, or bank, or remittance to uh, sa inyong A T M kung gusto nyo mag-withdraw. Pareho lang yan mga langga, di ba? Basta may bank, pareho lang yan. O, pero yun na nga lang mga langga, no? Uh, pinagtatakahan ko talaga, hindi pa, July three na bukas. So wala pa, inaantay ko pa. Pero iniisip ko mga langga, kung sakasakaling nga, kasi napanood ko rin ito kay Tumboy T V, di ba? Kaya malaki ang nakuha noon na Tumboy T V, ang laki. Kasi naipon din yun, yun din ang nangyari. Iniisip-isip ko, kung ito ay uh, hindi ko makuha itong pangwalong sahod ko dito sa aking uh, Facebook page ko. So malamang ito maiipon to na maiipon, saka ko na asikasuhin ko pag uwi ko. O di ba mas maganda? Kasi hanggat nandyan naman yung resibo, pero hindi siguro to mangyayari kasi uh, ipapalakad ko to sa anak ko. Kasi mga langga, no, ganito yun ha. Mayroon kasi ako napanood dyan na parang ganito rin yata ang nangyari sa, sa akin na kahit na sumahod na siya, pero ito ganito rin yung nangyari na uh, na-hold, kumbaga, hindi naman tinatawag tong hold kasi nandyan na yung remittance ko eh. Uh, hindi pumasok yung pera sa bangko. So ang nangyari, uh, kahit na inutusan, for example, utusan ko yung anak ko kasi nandito ako sa Riyadh, kasi yung ginamit ko dito ay bank account ng aking anak at saka yung tax ko, pero nakapangalan sa akin. Ang, yang, ang mangyayari nito mga langga, pag uwi ko nito, kasi alam ko hindi ito maaprubahan ng anak ko kasi uh, kailangan talaga yung uh, mukha ng may-ari mismo na nandoon ipresenta mismo sa bangko. So ang mangyayari nito is maiipon talaga ng maiipon yung aking sahod hanggang sa pag-uwi ko. Abay, eh kung maganda kung ganyan ang mangyayari. Yun ang sabi ng aking admin na si Proud Bislog, kasi talagang mami, ganyan ang karamihan na nangyayari sa mga sumasahod sa mga Facebook page. Yan, lalong-lalo na sa ibang bansa. So nagkaroon ng uh, konting problema sa mga detalye. Pero okay naman yung detalye ko kasi nga nakawalong, pangwalong sahod ko na ito. Yun na nga, yun ang pinagtatakahan ko talaga. 'Di ba? Kasi pangwalong sahod ko na ito. So, dapat man lang sa umpisa pa lang, eh, hindi na ako nakakasahod, nagkakaproblema. Ay, ngayon eh, nag itong problema eh. Nandiyan na yung si remittance. O, ayan, papakita ko sa inyo. Iba-blurred ko lang yan ha. Pakita ko lang yan sa inyo. Ayan ha. So, medyo takpan-takpan ko lang ng konti yan kasi medyo kalakihan nga ito ng, para sa akin, malaki na to ha. At, uh, bakit kaya ganun ito ang nangyari, Meta? Baka naman, Meta, marami akong uh, pagbibigyan nito. Andyan pa yung aking mag-i-sponsor pa ako sa dapat mag-sponsoran. Uh, please naman, Meta. Pero alam nyo, nakapag-submit na ako ng uh, report, report problem doon sa aking dashboard. Ayan. Kung sakasakali, sana pagpalain tayo at sana maisama pa to. Eh kung hindi maibigay sa akin ngayon, ay kung maiipon to, katutal, nandiyan naman na sa akin ang resibo. So walang problema kasi alam ko, ibibigay ng ibibigay talaga to ni Meta. Kagaya rin to, to kay ano, mangyayari to kay Tomboy T V, ganito rin nangyayari na uh, naipon na ng ipon yung kay, uh, ayun, nakita ko, ang laki ng sinahod yan. Eh, in-upload ko naman dyan sa aking, ano eh, naipon yung kanyang sahod. Ah, wag naman sana din kasi nga, mayroon akong pangangailangan. Ayan mga langga, no? Antay-antay lang tayo. Pero kayo mag-alala dyan sa mga Ang ating grand raffle, itutuloy natin yan. Inaantay ko rin yung aking in-review sa aking live ads. Ayan, sa mga legit na Judith ha, sana napanood nyo itong video ko na to. Inaantay ko pa na ma-open yung aking live ads kasi one to, uh, one week to two weeks kasi ang in review. Sana pang ilang araw ko na to. Pang four days ko na bukas. So maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking video. Meta, please, ibigay mo naman sa akin. 'Di ba? Marami akong gustong tulungan dyan sa sahod ko na yan. Ayan, maraming salamat dyan sa inyong lahat sa panonood nyo ng aking mga video. Thank you so much.